Ang bawat kabutihan na ginagawa ay may nakalaan ng gantimpala ang Diyos. Ngunit may mga kabutihang ginagawa ang hindi binibigyan ng Diyos ng gantimpala. Tatlong bagay ang dahilan kung bakit may mga kabutihang ginagawa ang hindi binibigyan ng Diyos ng gantimpala. Una, kapag mananalangin lamang upang ipakita sa iba na sila'y mabuti. Ikalawa, kapag tumutulong lamang upang ipakita sa iba na sila'y mas mabuti. Ikatlo, kapag mag-aayuno lamang upang ipakita sa iba na sila'y mas mabuti. Ang mga taong mapagpaimbabaw at pakitang tao lamang sa paggawa ng mabuti ay hindi binibigyan ng Diyos ng gantimpala. Ang paggawa ng kabutihan